What?
Ma'am, pasensya na. Ang init naman ng ulo niyo. Uh, ma'am, babawi ako sa inyo. Uh, sabihin niyo lang kung kailan tatapusin ko yung Doktor Javier na yun.
Hindi, hindi. Ayoko na masaktan yung anak ko.
Uh, sigurado ho kayo? Akala ko ba problema niyo yung doktor na yan?
Tama na. Tama na, pwede ba? Pati si Carlos walang kinalaman na damay.
Anong sabi mo? Pati si Carlos nadamay? May kinalaman ka ba sa nangyari kay Carlos?
Saan mo naman nakuha yung mga hugot mong yan?
Sa bibig mo mismo. Narinig ko. Ang sabi mo, nadamay pati si Carlos. Ano ibig mong sabihin?
Alam mo, masyado ka na maraming pinapanood na T V. Oo, tama nga yung narinig mo. Pero mali yung iniisip mo. Si Nerissa yung kausap ko. Sinabi ko sa kanya na nabaril si Carlos at nag-away silang dalawa ni Robert nang dahil sa'yo. Tsaka pwede ba? Kung mag-aaksaya lang ako ng panahon para magpapatay ng tao na hindi ko naman kayang gawin, hindi kay Carlos. Sa'yo, dahil matagal ka ng tinik sa buhay ko.
O, Lyneth, uminom ka na muna.
Ay, salamat po.
Mm.
Thank you po.
Ay, naku. Life is short talaga, no? Tingnan mo yung nangyari kay Mayor. With just a flick of a finger, all of a sudden, he's gone. Nadamay patuloy si Doc Carlos.
Tama na, pwede ba? Pati si Carlos walang kinalaman na damay.
Anong sabi mo? Pati si Carlos nadamay? Ma'am Giselle, paano kung... Paano kung hindi lang nadamay si Carlos? Paano kung sinadya talaga yung nangyari sa kanya?
Sinadya? What do you mean?
Pakiramdam ko kasi may kinalaman si Moira.
Eh, ano naman ang mapapala ni Moira kung masasaktan si Doc Carlos? Actually, mas talo nga siya eh kapag may nangyari kay Doc Carlos. Kasi wala nang hadlang. Mas lalong lalapit sa'yo si Obeng. I mean, we all know that Moira's a criminal and a killer. But why Doc Carlos?
Actually, naisip ko rin ho yan. Kaso hindi ho talaga matanggal sa isip ko yung narinig ko na sinabi ni Moira. Ang sabi niya, pati si Carlos na wala namang kinalaman, nadamay. Sama talaga yung kutob ko eh.
I don't know. Pero sorry ah, huwag ka magagalit. But I really don't think na ipapapatay ni Moira si Doc Carlos. Kasi wala naman siyang mapapala eh. Wala naman siyang koneksyon kay Doc Carlos. Alam mo, huwag ka magagalit uli ah, pero sa tingin ko, naghahanap ka lang ng mapagbubuhusan ng galit mo. And of course, the most available and easiest trash bin is Moira. Kung saan pwede mong ibuhos lahat ng doubt at galit mo. Di ba?